Pakiramdam ko, lumalakas ang loob ko dahil sa inyong lahat. Magkaisa po tayo para sa ating bayan.
Nagsimula na ang pagbabagong hinihintay. Katotohanan na ang naghaharing salaysay. Gininto ang kasaysayang Maharlika, naibalik ng tunay na mandirigma. Bagong dugo ang dumadaloy sa bayan, walang bahid ng luma na kaharian. Mayroong pangako sa iyong dugong bughaw, walang ibang magtutulay kundi ikaw. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay. Maharlikang Inday, lahat sinisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, ngayon ikaw. Nananalantay sa iyong dugo ang pangako na ang kasarinlan natin hindi ilalako. Ang bukas ay nakasalalay sa inyo. Kailangan lang ang matamis ninyong oo. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay. Maharlikang Inday, lahat sinisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, ngayon ikaw.
Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka. Yakap ka ng bayan.
Sa dilim ng gabi, parang may kulog sa dibdib ng bayan. Isang tanong paulit-ulit sa bawat tahanan. Bakit nandun si tatay? Nasa malamig na selda, libo-libong kilometro ang layo. Sa isang lugar na tahimik, walang bisita, walang yakap, The Hague, I C C. Sabi ng iba, may mga mabibigat na paratang na bumabalot sa kanya. Maraming nawala ng buhay, maraming puso ang nagdadalamhati, mga kwento ng pagdurusa at paghahanap ng hustisya sa bayan. Pero iba naman ang mga sinabi ng iba nating kababayan. Si Aling Tessie Balo, animnapung taong gulang, nakatira sa Tondo, hawak ang lumang larawan ni Digong.
Hindi ko siya kilala ng personal. Pero nang pumutok ang gulo dito, siya lang ang nagsabi, "Titigil ko to." Kahit wala kaming makain noon, mas tahimik ang kalsada. Ngayon, bakit siya nakakulong? Para bang inagawan kami ng proteksyon.
Sa Davao, may si Mang Resty, isang driver ng jeep. Kinikilala niya ang kanyang kwento.
Noong bago si tatay, hindi ako makabiyahe ng gabi. May hold-upper, may patayan. Pagkatapos ng ilang buwan, nakikita ko na yung mga anak ko nakakapaglaro kahit alas nuwebe ng gabi. Hindi perpekto si tatay, pero hindi rin siya halimaw.
Pero may mga nagsasabi, politika lang ang lahat. At may mga takot pa rin sa pangalang Rodrigo Duterte. Sa isang kwento ng O F W, si Maricel, dalawamput walong taong gulang, galing Dubai, umiiyak habang kausap ang anak sa video call.
Nung gusto ko nang sumuko sa Dubai, siya lang ang nagpadala ng eroplano. Wala kaming pambayad, hindi ako nakalimot. Ngayon, bakit siya nakakulong? Sino na lang ang makakaalala sa amin?
Hindi mabubura ang anim na taon, hindi lang headline ng giyera. May mga tren, may libreng tuition, may mga ospital, may mga sundalong umuwi na buhay. Pero hindi rin malilimutan ang mga kwento ng pagdurusa, ang mga ina na umiiyak sa gilid ng malamig na sementado. Tanong ng marami, nanlaban ba talaga sila o mga biktima lamang ng panahon? Sa puso ng Pilipino, dalawang damdamin ang naglalaban. Salamat, tatay! Bakit, tatay? At sa bawat sulok ng bansa, iisa pa rin ang panalangin. Tatay, bumalik ka. May mga hindi sang-ayon, may mga galit, may mga sugatang puso.
Pero tanong pa rin ng marami, sino ang magtatanggol sa amin? Hindi perpekto si Rodrigo Duterte, ngunit marami ang nagtitiwala sa kanya. Isang tao ng masa, may taga-suporta at may kritiko. At ngayon nasa I C C The Hague, sa malayong lugar, nakaharap siya sa mga seryosong kaso sa internasyonal na korte. Sa dami ng kwento, sa dami ng luha, isang awit na lang ang natitirang sandata ng bayan. Ito ang awit ng pag-asa. Ito ang awit ng lungkot. Tatay, bumalik ka.
Sa dilim ng gabi, may alaala kang iniwan. Boses mong matatag, sa puso'y naglalakbay naman. Tinig mong matapang, tila hangin na dumaraan. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nag-aasam. Sa kalsada ng Maynila, damang-dama iyong pangalan. Sa Davao may ngiti, kwento mo'y di malimutan. Minsang mabagsik, minsang tila mahinahon lamang. Tatay, bumalik ka, sa puso ka'y walang hanggan. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan. Sabi tapos na raw, iyong yugto'y nalampasan. Ngunit sa aming isip, alaala'y di mabubura kailanman. May sugat na iniwan, may lungkot na iniiyakan. Tatay, bumalik ka, bayan ay umaasa. Hindi ka perpekto, alam ng lahat ng sambayanan. Ngunit iba ang tatak mo, sa puso'y may puwang. Bansa'y iyong minahal, kahit minsan ay nasasaktan. Tatay, bumalik ka, kami naghihintay lamang. Tatay, bumalik ka, Bayan mo'y nananabik na, hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan. Sa ulan o sa araw, ikaw ay aming inaabangan. Kwentong di malilimutan, nakaukit sa kasaysayan. Tinig mong dumadaloy, parang ilog na walang hanggan. Tatay, bumalik ka, bayan ay naglalambingan. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan. Tatay, bumalik ka, kahit sa alaala lang. Sa puso ng bayan, ikaw ay walang hanggan.
At sa bawat nota ng awit na ito, iisa lang ang sigaw ng puso ng Pilipino, Tatay, bumalik ka. Kahit sa alaala lang, ikaw ay walang hanggan.
Joya Production.
Tutok ako sa, sa bintana, makita ko na lang, nag, ngayon kaya may tulog ako, gising ako. Nakatutok ako sa madilim na sa langit. Uh, basta nagdasal ako para sa bayan ko.
Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Alay naming Pilipino na nagmamahal sa iyo. Alam po naming ika'y masyado nang nahihirapan na patuloy mong protektahan ang mahal mong bayan. Lahat ginagawa mo po para maglingkod. Nadadama po namin na ika'y masyado nang pagod kahit puyat tumatayo ka para sa ating bayan, para ibangon ang bansa nating nahihirapan. Alam po namin, ramdam naming ika'y hirap, ika'y yumuyuko na lang, pinipigilang umiyak dahil ayaw mong ipakita ang pagluha mo'y tumulo. Kahit ang katawan mo'y parang gusto nung sumuko. Araw-araw ka nagtatrabaho para sa Pinas. Ang dalangin po namin ika'y bigyan pa ng lakas. Milyong-milyong pong Pilipino sa'yo nagmamahal. Sana ikaw po'y gabayan. Ayan po ang aming dasal.
Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyong-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyong-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Kahit ang dami-dami pong problema sa ating bayan, lahat ginagawa mo po para lahat tulungan. Kahit bayan po natin ngayon ay sobra ng hirap, ikaw ang pumapasan at sa Pinas ay bumubuhat. Nakikita po namin ikay hindi na masaya dahil ang ibang Pinoy dumadagdag pa sa problema. Imbis na makatulong kayo'y puro pareklamo. Ginagawa naman lahat ng ating Pangulo, pero bakit kayo'y di nyo makuha sumaya? Pinipilit nyong hatakin siya't hilain pababa. Hindi ito ang tamang panahon para siya'y siraan. May sakit na kumakalat, ayon ng ating labanan. Tayo'y magkaisa, magtulungan para sa bayan. Mag-isa lang ang Pangulo, kaya atin siyang tulungan. Kumilos ka para sa bayan, gumawa ng tama. Ikay Pilipino rin, iisa lang ating bansa. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyon-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyong-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Kahit ano po ang mangyari, ikay di namin iiwan. Kasama mo kami sa lahat po ng iyong laban. At para po sa lahat, siya po ay nakikiusap na ang bawat Pilipino ngayon ay magtulungan. Mga frontliner, pulis, doktor natin ay naghihirap para tayo'y bantayan. Sila'y nagbubuwis ng buhay. Madami ng bayani sa atin ay nagsakripisyo. Ang Pangulo ba mali o tayong mga simpleng tao na hindi sumusunod sa simpleng utos ng gobyerno, tapos isisisi ang lahat sa ating Pangulo? Ganyan po ibang Pinoy, puro mali ang nakikita. May edad na ang Pangulo pero puro pa problema. Kung ikaw po ay may puso, iyong madadama na ang Pangulo ng Pinas sobrang nahihirapan na. Gustuhin man niyang ngumiti pero hindi niya magawa dahil sa pagbuhos na luha sa kanyang mga mata. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyon-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Ang nagmamahal sa iyo na milyong-milyong Pilipino nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte.